Una, ilan na po yung naitalang kaso ng LBM sa bayan ng Esperanza?
As of, based on the record, ng Provincial Health Office, tama ho yung nasabi ninyo, 216 na kaso yung naitala ho dito sa probinsya. Ang good news lang po nito, ngayon nga, nandito ako sa bayan ng Esperanza dahil mayroong ginagawang briefing, yung mga health personnel ng surveillance unit team ng Department of Health na nagsagawa ng investigation sa kapong to. At nag-report na rin yung hepe ng Esperanza Medical Hospital kung saan marami yung majority, ano, ng mga nagkasakit ay nadala sa kanila. So, marami na ang discharge kahapon at hanggang ngayon patuloy yung pag-discharge nila sa mga pasyente and sa tingin nila ngayong araw mapalabas na lahat ng mga na-admit sa kanila ng mga pasyente.
Oh, that's good. That's good.
Sir.